Hello mga kaibigan! Magandang hapon sa ating lahat. Good afternoon everyone. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate J B. So for today's video kaibigan, ang topic po na ating pag-usapan ay napakahalaga po at makakatulong po ito sa inyo, lalo na't kayo po ay may sari-sari store, no? May tindahan kayo katulad ni Ate J B. So I always do this thing kaibigan, no? Isa po itong bagay na nakatulong po talaga na lalo pong dumami yung aking stocks, dumami, syempre pag marami yung ating stocks, dadami rin yung ating customers at lalago yung ating negosyo. Kaya naman, ibabahagi ko po ito sa inyo. Ayan, isa po itong bagay kaibigan na parati kong ginagawa once a month. Ayan, most of the times kaibigan, isang beses po, isang buwan ko ito ginagawa. So, before that kaibigan, no, before natin ito pag-usapan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana kaibigan, no, please don't skip the ads. Malaking tulong ito sa amin na aking family. Ngayon kaibigan, ipapakita ko lang po sa inyo yung bagay na ginagawa namin.
Wala na niya.
Uh, again, most of the times, no, isang beses, isang buwan. Alam niyo naman siguro kaibigan, no, asa hindi nga pala nakakalam si Ate J B po ay mas, may sakit.
Ako ada ilong sa nila.
Marami po akong sakit, kaya naman uh, sabi ng aking doktor, kailangan bi-, bumi-, bibisita ako, no?
Ano gusto ko nga
Bibisita ako sa kanya once a month. So once a month po ang check-up ni Ate J B at napakalayo po ng hospital.
celebrar ko mga bang
Pag hindi po kami mag-taxi or hindi kami gagamit naming sasakyan, uh, tatlong beses po kami sasakay, no?
ang kanang takan mo nadunggan ako wa sa ko'y ikahistoryana kay
Three rides ang hospital dito sa place namin. Pero kailangan ko talagang pumunta doon. Punta talaga si Ate J B kasi nga yung doktor ko ay andun lang.
no man sa din
Wala pong psychiatrist dito kasi yung sakit natin uh, related po sa utak. Walang psychiatrist sa Talisay City. Kaya kailangan kong pumunta sa Cebu City, which is malayo po sa place namin.
di man mo mo anang istorya. So ang panahon doon na sa mga una istorya
Kaya naman, I always grab this opportunity, kaibigan, na habang ako ay, I mean, sa tuwing ako ay pupunta, sa tuwing kami ay pupunta sa aking doktor na napakalayo, I always grab the opportunity na pupunta rin sa pamilyang bayan doon.
so wala ko ikahistorya niya. Pulos istoryang Ginoo, pulos istoryang ginanong wa istorya sa Ginoo ay sa istorya manok
Kasi kaibigan, doon sa Cebu City, doon po situated, doon located yung uh, ang pinakamurang bilihan, pinakamurang public market whole Cebu, which is the Carbon Public Market.
wa ko'y labi
At doon ka lang makakabili ng mga murang produkto, mas mura pa sa mga big supermarkets, no?
hinaana
Kasi direct supplier sila kaibigan, lalo na sa mga paninda na hindi food items, yung mga non-food items, mga tsinelas, mga school supplies, mga walis, doon talaga sa Carbon Public Market.
na ingon nga di ba na naa siya ana mahimo niya alagad ang.
Kaya naman, I always grab the opportunity. Ngayon kaibigan, ipapakita ko lang sa inyo yung ginagawa namin every one, every month sa tuwing pumupunta kami sa aking doktor kasi nakatulong po ito sa amin kaibigan, no? Again, always grab the opportunity kaibigan kasi naman minsan lang po ito, no? Para talaga lalali, la, ay sorry, nabulo na naman si Ate J B, no? Pasensya po kasi nga Bisaya ang inyong lingkod si Ate J B, no? Taga Cebu po ako. I always grab the opportunity kaibigan. Kay ikaw, please always grab the opportunity kay hindi naman dahil hindi naman into ar, uh, always that always, no? Hindi naman most of the times may mga opportunity kaibigan, no? Ginawa ko na lang opportunity Kahit pa medyo negative kasi nga doktor yung pinag-usapan natin, sakit yung pinag-usapan natin, but I want to think positively. I want to be an optimistic kaibigan, kaya nga kahit negative, ginagawa kong positive. Ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo yung ginagawa ko every month na nakatulong po talaga dahil alam ko makakatulong rin po to sa inyo.
Ayan mga kaibigan, nasa hospital na po si Ate J B. Dala-dala ko na yung mga papeles ko. <laughs> Marami talaga kaibigan, kasama ko si Francis. Mabuti na lang na parati niya akong sinasamahan. Thank you so much. So ngayon kaibigan, ang daming tao. Again, as usual kasi nga public hospital, no? Pero okay lang, makakasave naman tayo. Siguro mga five hours to six hours ako maghihintay katulad ng dati. Pero again, okay lang. Basta makasave tayo kaibigan. Ayan. So marami kami naghintay, yung iba nasa loob na ng hospital kasi tatawagin kami, no? Ayan, pag tinawag na yung pangalan mo, pasok ka na, tapos doon ka na sa itaas maghintay, no, sa doktor. Ayan, so tinawag na kami kaibigan, tinawag ng pangalan ko, kaya pupunta tayo ngayon sa uh, clinic talaga ng psychiatrist. Ayan, so sa loob hindi na pwede mag-video, <laughs> ha? Kaya dito na lang si Ate J B.
So mga kaibigan, dito na tayo sa Cebu City. Galing po kami sa aking doktor. Tapos na tayo, no? Ma-check up sa ating psychiatrist. Ngayon pupunta tayo sa Carbon Public Market. Ito yung pinakamurang bilihan ng mga produkto whole Cebu. Whole Cebu Province and City. Kumakain nga pala ako ngayon dito kaibigan ng corn dog. Hmm, nagutom kasi si Ate J B, no? Francis! Francis, hello. Kasama ko si Francis kaibigan. So papunta tayo ngayon ng Carbon Public Market. At medyo malayo pa po, no? Hindi na tayo sumakay para exercise na rin. O, lagi on. Dito? Dire? Dire lang. Yan. Welcome to Cebu City mga kaibigan. Samahan niyo si Ate J B, no? Bibili tayo ng mga stocks natin para sa ating sari-sari store. So mga kaibigan, andoon po yung Carbon Public Market. Malapit na tayo. Faster na kay stop. I go. Stop. O daga na lagi. Dito muna tayo kaibigan dahil go na pala. Yan yung Carbon Public Market. Just maybe, maybe five hundred meters from here lang kaibigan. At nandoon po yung Magellan's Cross, Santo Niño Church. Welcome to Cebu mga kaibigan. So wala pang heavy traffic kasi noon time. Pag evening na, grabe. Halos walang masakyan dito, dear friends.
So ngayon mga kaibigan, nasa loob na talaga tayo ng Carbon Public Market. So unahin nating puntahan yung suki kong supplier ng mga school supplies at saka non-food items. Sila yung isa sila sa pinakamura, no, na bilihan ng mga school supplies dito sa Cebu, whole Cebu, dear friends. Kaya naman kahit napakalayo, pinupuntahan ko talaga at least once a month. <laughs> Ayan, so papasok na po tayo sa loob at hindi pala pwedeng mag-video, no? Kaya dito na lang muna, baka mapagalitan pa tayo.
Kaibigan, ito na yung napamili natin na mga non-food items. Ngayon, papunta na tayo sa Wholesaler na mga tsinelas dito sa Carbon Public Market. Doon po yung bentahan ng mga gulay at mga prutas. Pero kasi tsinelas po yung ating pakay, pupuntahan po natin yung wholesaler na mga tsinelas, kaibigan. Sila po yung pinakamura, no, dito sa whole Cebu. Kaya kahit malayo, pinupuntahan talaga ni Ate J B. So minsan ako nakakapunta dito kaibigan, once a month, sometimes every twice a month. So hindi talaga parati kaibigan, no, dahil hindi naman fastmoving yung ating tsinelas. Pero may naghanap, kaya kahit hindi fastmoving, nagtitinda pa rin po si Ate J B. Ayan, nakatulong po ito, no? Dumami po yung mga customers ng aking tindahan. So, ang suki ko po na tsinelas kaibigan, andun lang, ipapakita ko sa inyo, ha. Ayan, mga kaibigan, kung nabasa niyo po, Cebu Shoe Footwear. Ayan, wholesaler po sila ng mga tsinelas. Pinakamura dito sa Cebu. Ayan, so bili na po tayo mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, <laughs> ito na yung tsinelas. Thank you, Dong. Ayan. Dito lang kayo bibili kaibigan, ha. Ayan, tingnan niyo, Cebu Shoe Footwear Wholesaling. So ito yung park namin dito kaibigan. Ito yung Carbon Market noon, pero giniba na kasi uh, nilagyan nila ng park. So yung Carbon Public Market nasa ibang place na po. Ayan, so maraming talagang tindahan dito ng mga toys. Ayun na po. Papunta na tayo balik sa amin, sa aming city. Kasama ko si Francis. Tingnan nyo. May dala siyang tsinelas. Oh, ang init mga kaibigan. Ayan, so ito yung uh, University of San Jose kaibigan, no? Matanda na rin yung paaralan na yan kaibigan, no? San Jose. U S J R kung tawagin sa amin. Ayun mga kaibigan, ipakita ko na po yung ginagawa namin once a month. Kasi nga once a month lang akong pumupunta sa aking doktor doon sa big hospital, which is Vicente Sotto Memorial Medical Center. Public hospital po, no? Noon private ako. Pero mahal na nga, wala na tayong maraming pera. Kaya nga ngayon sa public tayo. Okay lang yung public kaibigan, same doctor lang naman, no? Magagaling sila. Kaso nga, ngayon na nga, pupunta ka doon six A M, alas sais ng umaga, makakauwi ka three, four, sometimes two, most of the times four, five A M kasi ang taas ng linya. Marami kasi mga pasyente kasi nga public. Pero okay lang, makakasave kasi ako kaibigan. And yun na nga, uh, pagkatapos sa doktor, uh, tinitiyak namin na pupunta rin kami doon sa mga public supermarket, sa mga grocery, uh, supermarket, sa big supermarkets kaibigan, no, sa mga merkado. Para naman pag uwi namin, may dala kaming stocks. So, hindi masayang yung ating oras, yung ating pamasahe. Yun yung ginagawa kaibigan. Kahit iba yung pakay ko, pupunta ako sa city, kahit saan ako pupunta, may nag-invite sa akin ng birthday, tapos uh, dadaan ako sa pamilyang bayan, talagang bibili ako para sa stocks ng aking tindahan. Dapat ito yung mindset mo kaibigan, dahil makakatulong po ito sa iyo, no? Lalago ang iyong negosyo at syempre asenso ang buhay mo. And so, thank you so much kaibigan ha. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Alam ko makakatulong po ito sa inyo. Lagi mo natandaan kaibigan, huwag mong kalimutan yung parating sinasabi ni Ate J B.
Hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, aasenso po tayo, claim it. Tiwala lang, kaibigan. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much. God bless.